Sumama ka para makita tayo. Hi, hi fans. Ay, ganda ga. Hapon na, hapon na ba? Tagal-tagal kasi nila.
Tanghali.
Tanghali na, tagal-tagal kasi nila maglola, magnanay. Ano, di ba? Nag-ano pa kami, nag-meeting pa kasi. Dahil, ah, alam niyo na, may secret kasi kami. Wala yung nanay niya eh. Secret lang to ah. Ah, ganda-ganda ni Ining. Kaya Ining, maayusin mo pag-aaral mo ha. Kailangan makagraduate ka ba ha.
Malapit na.
Wala, tatlong taon pa eh.
Hindi, isa na lang.
Three, third year na po siya.
Four years.
Five yung be ah.
Apat.
Four years lang po yan.
Ay, wow, sosyal. Gusto na mag-boyfriend.
<laughs>
<laughs> Gusto na magka-boyfriend, nagmamadali.
Nagmamadali.
Hindi, four years lang kinuha ko.
Ay, ah, four years lang. Ah, okay.
Ah, may five years din pala.
Ayan, dito kami. After ng aming fellowship meeting, syempre, alam nyo na, meron kami mga chika-chikahan pa ng konti. Habang may hinihintay pa kami. So, alam nyo, masaya talaga pag nasa fellowship. Oh, yung mga nanay dito na, ayan, no, na naka, ay, pa, ay pa, ma- hindi pwede. Tututo ko nga sa iyo eh, oh. Ay, magpakita. Ah, ayaw magpakita. Ay niya, ayaw siya manood ng ano ko eh, ng aking ah, YouTube channel. Ay, manood po kayo ng YouTube channel ko, please. Lola Sol the Blogger. Ayan po, meron pa kaming uh, hinihintay. Ayan. So, salamat sa Diyos kasi mabuti po talaga ang Diyos. Kahit wala po si Miss Sai, dahil napapahinga. God bless everyone. Bye-bye po. God bless. Ayun, nagtatago. Ayaw makita sa camera. God bless everyone. Bye-bye. God bless po.